Sumakses na ba ang lahat? Opo, no. Eto yon. Di ba napanood niyo yung video ko about sa Cebu Pacific seat sale na naman nakaraang araw? Mga bestie, nagkatotoo po siya. Ngayong araw po is naka-sale si Cebu Pacific. Eto na, naglabasan talaga sila. Ayan, since 29th anniversary ng Cebu Pacific, naglabas po sila ng Super Seat Fest ngayong araw. Ito po yon. Sa mga bestie, tama po kayo na nakikita. Ito po, meron ng seat sale si Cebu Pacific for as low as 29 pesos, one-way base fare siya, mga bestie. So ito yung sale period niya, mga bestie, ha. Make sure i-check nyo yan yung mga sale period tsaka travel period. Ito, bigyan ko kayo ng sample ng mga nakita ko na sale. Yan for Manila, Hong Kong, meron sila. Ang ano niyan, meron pang September 2025 onwards, meron pang seat sale. Manila, Puerto Princesa, meron din if you're going to El Nido, Balabac, yan, pwede nyo yan gawin. Manila, Puerto Princesa, marami pa yan. From July hanggang November, meron pa. Manila, Singapore, yes, meron din po. Super sikat na ano yan, destination. Meron pang seat sale si Cebu Pacific ngayong oras. And lastly, ang pinaka-favorite ng lahat na puntahan ng mga Pilipino is Boracay Island. Yes po, meron pa rin seat sale na napakamura lang for as low as 29 pesos. So nakita ko parang 1,900, 1,800 pesos yung sale nila round trip. Napakamura nun. Kaya ano pa hinihintay nyo, mga bestie, mag-book na kayo sa website ni Cebu Pacific, hindi po sa akin, kundi sa website lang po kasi doon po kayo makakita ng seat sale, okay? Kaya tara na guys, mag-travel na tayo ngayong 2025. Yes po, opo. I-book nyo na yan habang meron pa, mga bestie, kasi mabilis talaga siyang magkaubusan. Opo.